For today's video ay panibagong bagong motor na naman tayo at bagong brand ang i-review natin. Ito ang Monarch brand, isang Chinese-owned company na gumagawa ng mga motorsiklo bago pa lang dito sa Pilipinas.
Ni
Sabi nga ng Monarch Philippines ay by May ay available na ang kanilang mga modelo
nationwide.
At sa panibagong video natin ngayon ay alamin naman natin kung ano nga ba yung meron sa motor na ito. Ito pala yung Monarch Arrow one fifty nilang model. So alamin natin kung ano nga ba yung specs and features nito at presyo kung balak nyo bumili ng ganitong motor.
At
Try na nga natin ang makina nito. Meron itong engine type na air-cooled four-stroke single cylinder. May engine displacement naman ito na one hundred fifty c c. Kaya naman umabot ang kanyang maximum horsepower sa kilowatts at seven thousand five hundred R P M at may maximum torque naman ito na eight point eight newton meter at five thousand at fuel injected na rin ng motor na ito, kaya makasigurado tayong matipid na rin ito pagdating sa fuel consumption.
E zero point one S R P M
At may fuel tank capacity naman ito na five point five liters. Kita naman tayo sa features ng motor na ito. Kita naman natin sa kanyang headlight na naka full L E D na rin yan at round design at classic looks nga naman talaga. Pati yung kanyang turn signal light dito sa harapan na naka built-in sa gilid ay L E D na rin ang gamit. Napakaganda rin ng quality ng kanyang plastic na makapal at yan naman ang itsura ng kanyang disc brakes dito sa unahan.
at
So naka disc brakes siya,
dual piston at naka-telescopic fork. At ang size naman ng gulong niya is ninety ninety by fourteen at tubeless na rin yan guys. Kahit wala pa itong combi brake system or A B S ay napakaganda pa rin naman ang braking system ng motor na ito.
or
Hindi ka rin naman talo talaga pagdating sa kanyang forma.
ito.
Dito naman tayo sa kanyang likuran, naka-L E D na rin ang kanyang taillight nito. Ang napakaganda rin ng kanyang design, parang letter M dyan, at sa, sa gilid naman ng ating turn signal light, L E D na rin yan guys.
Sign
Ang kagandahan built-in, kaya maiwasan natin ng pagkasagi or pagkabali ng ating signal light. Pagdating naman dito, meron siyang suspension na single shock absorber unit swing at kita nyo naman guys, yan ang kanyang itsura ng kanyang makina dito. At makikita rin natin na classic type nga naman talaga ang itsura ng makina. At tignan din natin yung kanyang size ng gulong dito sa likuran. Meron itong size na ninety ninety by fourteen. So tubeless na rin yan guys. Ang kagandahan, pantay ang kanyang size dito sa unahan at sa likuran. Pagdating naman sa kanyang braking system ay makikita natin naka drum brakes pa rin ng motor na ito or mechanical leading trailing at iba rin ang kanyang design dahil nasa taas yung kanyang brake arm. At may maganda rin tayong emblem dito sa kanyang gilid, may nakalagay na R one fifty at At napakaganda rin talaga ng design ng kanyang turn signal light dito sa likuran at napakaganda rin ng kanyang grab bar dito na classic type rin talaga. Kita naman natin, try naman natin, oh, yan pala, nakakeyless na rin ang motor na ito kaya maganda na rin ito para sa mga hanap ng scooter na keyless. So yan, try nga natin siyang i-open. Ayan pala yung kanyang dashboard guys, napakaganda dahil fully digital meter panel at round design. Nagandahan ko rin dahil fully colorized na rin. At yan naman ang kanyang remote control, duplicate pala yan. So dalawa yung remote control ng motor na ito. So kung mawala yung isa, meron pa tayong duplicate na isang remote control.
Siyempre dito sa mga pindutan, meron siyang electric start, meron tayong kill switch, at meron din tayo ditong patay ng ilaw. Ayan. So dito naman sa kabila, meron tayong turn signal light. Ayan. Pakita lang, pakita ko lang sa inyo yung turn signal light niya. Yan yan ang itsura niya guys. So napakaganda talaga ng kanyang design. Tsaka yung headlight niya. Napaka-class. Ito naman yung mga switches niya sa kabila. Meron tayong high and low, busina, turn signal light.
At
Siyempre, ipapakita ko rin sa inyo dito sa kanyang likuran pag umilaw siya. So napakaganda talaga ng kanyang taillight dito. It looks premium at elegant tignan. At kita nyo naman talaga yung design. Kitang-kita mo talaga yung letter M na Monarch na branding niya. At sobrang ganda nga naman talaga kapag nakailaw na to, or makikita mo ito sa gabi ay napaka-visible na talaga ng motor na ito dahil lahat ng ilaw niya ay naka-L E D na. At syempre keyless na rin ng motor na ito at may anti-theft key alarm na rin ito para safety sa ating motor. Kaya ayos na ayos talaga ang ganitong motor.
pagdating
Pagdating naman dito sa kanyang footboard, mayroon siyang cover guys at goma siya, so hindi siya madulas lalo na kung mabasa or maulan ay hindi siya madulas apakan. So napakaganda rin ng texture niya dahil rough texture. At dito sa gilid, meron tayong air vent. Ayan, so pasok dyan ng hangin para doon sa ating makina. Kaya ayos na ayos rin. Dito naman tayo sa storage niya. So ganyan kalaki yung storage niya. So kasya din dyan yung half face helmet or hindi gaano kalaki ang mga gamit. At yan naman yung ngayang gas tank. Nasa ilalim rin ng kanyang upuan. Siyempre napakaganda rin ng kanyang upuan dahil leather na rin ng kanyang upuan at siguradong matibay nga naman talaga ng upuan niya. At syempre, yung grab bar niya napaka-astig. Kaya goods na goods ang kanyang built-in quality. Ito naman guys ang itsura ng kanyang apakan dito or footrest para sa back ride. So yan ang itsura niya. Nasa gilid din siya at pwede mo rin siyang ma-fold.
So yun guys, no, seventy-nine thousand lang tong bike na to. Pero by May pa yan available. Available May, by May, no?
May, oh, sa May.
Sa May sa lahat ba? Or pili, pili, pili pa lang? May mga
Lahat po ng unit dito sa May na po siya available.
pati sa Pilipinas, sa buong Pilipinas?
Oh, sa Pilipinas, nationwide.
Oh, nationwide. So nationwide na siya. Magiging available. Napaka-classic. Diba, ang ganda. Keyless pa.
Masabi niyo mga ka-rider sa video natin ngayon, maaari kayo mag-comment dyan sa baba at pakihayag yung komento para sa ating video ngayon. At paki-support na rin, subscribe at paki-like na rin ang ating page at paki-follow na rin ako sa aking Facebook page para lagi kayong updated sa ating mga bagong videos na nilalabas ko dito sa aking YouTube channel at sa aking page. Muli, maraming salamat at para sa susunod na review, abangan.